Good day mga boss, Manager Ramos. So ayan, tamang patuka lang muna tayo. It's Sunday morning. Sunday morning. Yan ang kagandahan pagka may alaga kang manok. Pagkadating na wala kang pasok, ayan, hagis-hagis ka lang sa bakuran ng patuka. Ayan. So ayan na yung mga binreed ko noong nakaraan. Ano sila, late, late born na. Kasi hindi tayo sumabay sa mga customer natin. Yung isang mayahin yan, anak ng Gilmore natin. Tapos yung isa naman ay sa Cockcrow. Ayan. So siguro in the future yan, gagawin kong broodcock yan kasi nakapangako na yung dalawang broodcock dito doon sa kaibigan ko. Tapos yung pumpkin, ayan, naiwan lang yan dito eh. Tapos yung mga kapatid niya na out ko na rin. Kasi hindi naman ako pwede magparami. Nagandahan lang talaga ako sa kanya. Ganda ng kulay, di ba? Oh. Merong gustong mga umakwire sa kanya pero hindi. Siguro gagamitin ko siya sa ibang panahon muna. Tapos yung puti naman, ayan, ampong ko yan. Ayan, galing Elfa yan. Ano siya, yung late siyang lumabas sa itlog, hindi na nila kinuha. So, yun. Hanggat mabubuhay natin, bubuhayin natin. Ayan. So, ayan, apat na lang sila kasi yung mga kasama nila, yung mga babae, yung ibang lalaki. Ano na, nasa kabilang bahay na yung iba. Sa makabilang bahay na. Ayan. Siyempre, i-share natin sa ating mga kaibigan na gusto. Tapos, yun, yung iba talagang, halimbawa, pag hindi maganda, so, hindi mo na kailangan talaga silang palakihin. Ayan. So, yan. Yung mga lugon na lugon na broodcock, yung Gilmore, ayan. Wala nang buntot, oh. Pero pag ano niyan, pag tubo uli niyan, ayan, mas maganda na yan. Dadating talaga yung panahon na kahit gaano kaganda yung manok mo, pag dumating yung molting season, ayan, napangit. Pero gaganda uli yan. Ayan, oh. Gutom na gutom, oh. Hindi kasi ako makapaglalayo ngayon. Naulan eh. Ito naman yung aking 5K. Ayan, galing naman sa Elfa. Ayan. Ano yung record ng mga kapatid niyan? 8 sila magkakapatid na lalaki. Tapos, yung isa nga napunta sa akin. Tapos, yung record ay 6 wins, 1 draw. So, yan. Hindi ko na sinubukan kasi ba't susubukan ko pa eh. Guaranteed naman yan. So, ayun. Ayun pa yung ibang mga babae na sa dulo.
Ayan, oh, nagisan ko na sila ng patuka kasi ewan ko ba, ang lakas kumain. Lagi akong hinahabol eh. Sunod na lang sunod, syempre, ayan, katuwaan. Hanggang kaya pa nila kumain, kumain sila. Saka pagka ganyan namang nasa range, nasa galaan sila. Ewan ko ba, walang kabusugan yung mga manok na yan eh. Pero pag nakakulong, nabubusog, di ba? Kasi nga, nababurn nila yung ano nila, calories sa maghapon na paggala, paglipad, pagtalon. Yan. Yung isa nangangagaw doon sa ano eh, sa mga nakakulong eh. Yan o. Ang dami ko nang hinagis niya, no? Pero uubusin pa rin nila yan. Pogi ng pumpkin, no? Talagang, ewan ko ba, hindi ko siya in-out eh. Siguro, pagdating ng panahon, gawin kong future broodcock, hanap lang ako ng magandang ipipair na babae. Yan. Tamang ano lang, enjoy, enjoy. Ang sarap kasi pagka wala pasok, tinitingnan mo lang yung mga alaga mo. Ayan. Happy, nakaka-relax, nakakaalis ng stress, stress sa trabaho, di ba? Ayan o. Saka okay, ano eh, nagagandahan ako, magaganda na sukat ng mga tinira ko. Ayan o. Lumabas yung isa, oh, si Boy Agaw, lagi nangangagaw yun eh. Ito naman tatlo laging sunod sa akin. Pero mga ilang weeks lang, hiwalay ko na yan mga yan. Kasi hindi na sila makalapit dyan sa mga broodcock, masasaktan sila. Kasi mga mukha na silang tandang. Ang sisiw yan, pag sisiw pa sila payag siya. Pero pag malaki na, hindi na papayag yan. Oh, pogi. Yan, sana makapagparami ako ng ganyan, no. Ganda ng kulay niya. Walang kabusugan, no. Ay, iyak na bulsa ko eh. Ayun, di ba? Close up natin ng kaunti. Ayan, di ba? Eh, may hinahalo ko na rin ng greens yung patuka nila para hindi naman sila sobrang tataba na ano. Hindi naman sila pattern eh. Ano naman sila eh, game fowl naman yan. Ayun, no. Tapos yung puta, aso na pala yun. Aso na pala ng pinsan ko. Pupupo yan dyan eh. Loko-loko yan eh. Tapos yan, no, tinatawalan pa ako sa ulo. Ayan. So yan, ganyan lang gawain natin pag rest day. Ayan, alagaan ng mga manok, di ba? Ano yan, o, kain ka ng kain, o, nahirinan, ayan, o, hanap na tubig yan. Kaya may nakaabang naman nun lagi na malinis na tubig na mainom yung mga yan. Sabi niya, oh, kain ka ng kain, o, ano ka ngayon? <laughs> Ayan, nabulunan nga si Tol. You know? So, gumigiri na siya kaya hindi siya makalapit sa mga ibang tandang na yun. So, ito, pag naikulong natin sila, ito naman ang pakakawalan natin. Yung mga gray. So, paano mga boss, magpapatuwa muna tayo at sa susunod na lang natin uling mga episode yan. Abang-abang lang tayo. Medyo maulan lang dito sa paligid namin kaya hindi ako nag-video na nag-video. Pero ayoko na makita ang basa ang inyong mga manok. Makikita niyo manok, puro basa ng ulan. Diba? Siyempre, yung hindi natin kakalimutan yung mga manok natin ay panatilihin natin hindi sila yung nababasa ng mga ulan, di ba? Para safe lagi sila. So, maraming salamat. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel and always like button. And thank you very much and have a pleasant Sunday or kung ano mang day mo ito napanood. Maraming salamat and thank you for watching. Bye!